Marami nga ang kinilig sa video nila Kim Chiu at Paulo Avelino na kumalat online. Sa video makikitang hinarana ni Paulo si Kim sa ilalim ng puno habang sila ay nagkantahan. Tila nagliligawan ang ang dalawa at sweet na sweet sa video. Grabe ang ang kilig ng KimPau fans sa dalawa nang sila ay bumisita sa isang farm para sa shooting ng kanilang serye. Ang nasabing video nina Kim Chiu at Paulo Avelino ay agad na nag-viral sa social media na nagdulot ng pagkagulat at pagkasabik sa kanilang mga tagahanga. Marami ang naantig sa mga kilig na sandali sa ilalim ng puno na tila nagbibigay hudyat ng mas malalim na damdamin sa pagitan ng dalawa. Ang simpleng paghaharana ni Paulo kay Kim ay nagdulot ng mga reaksyon mula sa mga netizens na nagpahayag ng kanilang suporta at pagmamahal sa tambalan ng dalawa. Sa gitna ng kanilang mga proyekto at personal na buhay, patuloy na pinaniniwalaan ng kanilang mga tagahanga na may espesyal na koneksyon ang dalawa. Ang kakaibang kislap ng kilig sa bawat eksena ng kanilang pagsasama ay nagbibigay buhay sa mga romantikong imahinasyon ng mga manonood. Sa bawat pagkakataon na sila'y magkasama, tila ang mundo'y humihinto para bigyang daan ang kanilang mga sandaling puno ng tamis at pagmamahal. Ang pagbisita nila sa isang farm para sa kanilang serye ay hindi lamang nagdala ng kasiyahan sa kanilang mga tagahanga, kundi pati na rin ng mas maraming pag-asa para sa kanilang pagiging mas matibay na samahan.